Kumusta sa lahat? Ako si Doctor Jose Cruz at ngayon ay susuriin natin ang susunod na paksa. Apat na bawal sa pagkain ng itlog, malaking problema ang maaaring dumating kung mali ang pagkain. Kumusta, mga kaibigan? Naisip niyo na ba kung ang isang maliit na itlog na manok na halos laging nasa bawat kusina ng Filipino ay maaaring maging eliksir o lason depende lamang sa paraan ng pagkain natin? At ngayon, natutuwa akong muli kayong makasama sa Doctor Jose Cruz Channel upang tuklasin ang isang paksang pamilyar ngunit kakaiba. Apat na malaking bawal sa pagkain ng itlog na manok na madalas nating nagagawa. Ang itlog ng manok ay isang superfood na puno nutrisyon, ngunit nabibigyan ng maraming haka-haka na nagiging sanhi ng pag-aalala ng marami. Mataas sa kolesterol ang itlog. Ang madalas na pagkain ay nakakasama sa mga daluyan ng dugo, atay, at nakakapagpataba. Kaya ano ang totoo? Sa Traditional Filipino Medicine, T F M, ang itlog ng manok ay tinatawag na itlog, isang mahalagang gamot na nagpapantay sa yin at yang, nagpapalusog sa ki at dugo. Ngunit kung mali ang pagkain, masisira nito ang spleen at tiyan, magkakaroon ng akumulasyon ng lason na magdudulot ng pinsala mula sa loob palabas. Kaya, ano ba talaga ang mapagkakamali na dapat iwasan sa pagkain ng itlog? Huwag palampasin, dahil ang isang maliit na ugali tuwing umaga ay maaring magpasya sa kalusugan sa buong buhay. Unang malaking bawal, ang pagkain ng hilaw na itlog o hindi gaanong luto na itlog. Ang itlog na hilaw. Una, ito ay isang napakapopular na ugali ngunit nagtatago ng maraming panganib. Kamakailan, may trend ng pag-inom ng hilaw na itlog na may gatas o pagkain ng itlog na hilaw dahil sa paniniwalang mas masustansya ito. Sa totoo lang, hindi ito totoo. Ayon sa pananaw na T F M, ang hilaw na itlog ay mayroong lamig at malakit na katangian. Kapag ipinasok ito sa spleen at tiyan na nangangailangan ng mainit na apoy para sa pagtunaw, ang malamig at malakit na substansiyang ito ay magpapamatay nga apoy na magdudulot na hindi matunaw ang pagkain. Ang resulta ay ang paglitaw ng damp evil tapta, isang mamasa-masa at madilim na enerhiya na naipon sa tiyan. Ang mga klinikal na sintomas na maaaring idulot ng damp evil ay kinabibilangan ng mahinang spleen at tiyan, bloatedness, kawalan ng gana, pagkaipon ng pagkain, mahinang panunaw, mabigat ang ulo, pagod, nababawasan ang konsentrasyon, ang damki ay tumataas at natatakpan ang malinaw na yang. Pananakit ng kasukasuan, mabigat ang kamay at paa, Ang damp ay naipon sa makalamnan at kasukasuan, lalo na kapag maulan ang panahon. Ang matagal na akumulasyon ng damp ay maaaring maging damp heat, mapait ang bibig, mabaho ang hininga, may tagihawat sa mukha, malambot at malagkit na dumi, at sa mga kababaihan ay maaaring magkaroon ng abnormal na paglabas ng vaginal. Mahigpit ding tinututulan ng modernong medisina ang hindi gaanong luto na itlog na madaling makakuha ng salmonella na nagdudulot ng pagtatay, lagnat, pagsusuka at pananakit ng tiyan. Ang nga high-risk na grupo ay mga bata, matatanda at buntis. Bukod dito, mas mahina ang pag-absorb ng protina mula sa hilaw na itlog kaysa sa luto na itlog. Ang hilaw na puting itlog ay naglalaman ng avidin, isang protina na mahigpit na nakakabit sa biotin. Ang matagal na pagkain nito ay maaaring magdulot ng kakulangan sa biotin na nakakaapekto sa balat, buhok at metabolismo. Sa buod, parehong T F M at modernong medisina ay nagpapayo na iwasan ang hilaw na itlog, itlog na hilaw o itlog na hinalo na hilaw. Kung ang isang ulam ay nangangailangan ng hilaw na sangkap tulad ng mayonnaise, ice cream o inumin, unahin ang pasteurized na itlog na ligtas na naproseso. Ngunit ang pinakaligtas ay ang ganap na pagluto ng itlog na tumutulong sa katawan na makakuha ng sustansya ng mas mahusay, nagpoprotekta sa spleen at tiyan, at nag-iwas sa food poisoning. At kung gusto niyo pa ring kumain ng itlog na hilaw, isaalang-alang ang pag-alis sa ugaling iyon upang mapanatili ang kalusugan ng buong pamilya. Ikalawang malaking bawal, ang sobrang pagprito ng itlog sa mataas na temperatura at maraming mantika. Pinag-usapan natin ang matinding yin at lamig, ngayon naman ay ang matinding kabaliktaran, tuyo at mainit. Maraming tao ang hindi kumakain ng hilaw ngunit mahilig sa malutong na pritong pagkain. Ang pinakakaraniwan ay ang pritong itlog na may bahagyang sunog na gilid upang masarap. Mayroon ding mga nagluluto na itlog na lubog sa mantika upang magkaroon ng golden brown na balat na kaakit-akit at masarap. Ngunit ang kapalit ay ang pagbabago ng isang balanseng itlog sa isang nakakasamang fire evil tao huachita na tuyo at mainit. Ang makapagkain na pinirito sa mataas na temperatura at matagal na panahon ay nagbabago ng kanilang katangian.
Ang itlog na sumisipsip ng maraming mantika at iniinit ng apoy ay magiging tuyo at makakasira sa mga body fluids. Sa T F M, ang tao ay nangangahulugang tuyo at nakakasira sa yin. Ang isang itlog na sunog na pinirito at napupunta sa tiyan ay magpapalit sa digestive fluids na mawawala ang protective yin layer ng mucosa. Ang resulta ay pakiramdam ng pagsunog sa tiyan, tuyong bibig, uhaw sa malamig na inumin, at madaling magkaroon ng mabahong hininga dahil hindi nahuhugasan ng digestive fluids ang bakterya. Ang susunod na epekto ay pinsala sa dugo ng atay, na madaling magdulot ng liver fire, kanhoa. Kapag hindi napalusog ang spleen at tiyan, nakukulang ang atay sa dugo, ang atay ay umiinit na nagdudulot ng pagkamayamutin, tuyong mata at insomnia. Ang tuyong bituka ay nagdudulot ng constipation. Kapag natuyo ang itaas, matutuyo din ang ibaba, ang dumi ay matigas at kakaunti. Kapag matagal na naipon, lason ay lalabas, tagihawat, at acne ay magiging matindi. Babala rin ang modernong agham na ang labis na pagprito ay nag-oxidize ng cholesterol sa yolk na lumilikha ng mga produkto na naugnay sa pamamaga at atherosclerosis. Ang mantika na pinangprito ng paulit-ulit o sobrang init ay lumilikha ng trans fats na nagpapataas ng masamang L D L cholesterol, cardiovascular risk, high blood pressure at pagtaba. Para sa mga taong may sakit sa puso o diabetes, mas masama ang ganitong uri ng pritong itlog. Kung paminsan-minsan ay kumain ng isang pritong itlog ay okay lang, ngunit ang regular na pagkain nito ang mapanganib. Kaya, bawasan ang pagkaing itlog na pinirito sa mataas na temperatura, itlog na may sunog na gilid, itlog na lubog sa mantika, o ang paggamit ng sobrang mantika. Kung gustong masarap na itlog na hindi gaanong nakakasama, maraming mas magaan na paraan ng pagluluto. Ang prinsipyo ng pangangalaga sa kalusugan ay ang pagiging balanse, pagpipigil, at pag-iwas sa matinding lamig at init. Ikatlong malaking bawal, pagkain ng itlog kasama ng malamig na pagkain, malamig na inumin, at malamig na pagkain. Ito ay isang pagkakamali na hindi napapansin ng marami. Ang pagsasama ng mainit na itlog sa malamig na pagkain ay lumilikha ng labanan ng yelo at apoy sa tiyan. Isang pamilyar na senaryo.
Maglulutong mainit na itlog sa umaga at pagkatapos ay agad na inumin ang malamig na gatas, juice mula sa ref, o kakainin kasama ang malamig na gatas ng soya. Malamig at nakakapresko sa panlasa ngunit umiyak ang tiyan. Ang tiyan ay parang kalan na nangangailangan ng init upang gumana. Kapag kumain ng mainit na itlog, naginit ang tiyan at lumalabas ang digestive fluids. Ang isang baso ng malamig na inumin ay tulad ng pagbubuhos ng malamig na tubig sa apoy. Ang apoy ng panunaw ay namamatay. Sa T F M, tinatawag itong hanbaohua. Nagulo ang digestive environment, kalahating mainit, kalahating malamig, nababarahan ang ki. Ang resulta ay mabagal na panunaw, pag-ipon ng pagkain, irregular na pagkontrata ng tiyan na nagdudulot ng bloatedness, pananakit, pagdihay, acid reflux, at ang masustansyang pagkain tulad ng itlog ay nagiging mahirap tunawin. Ang malamig na dam na sinamahan ng naipong pagkain ay lumilikha ng plema. Ang hindi natunaw na pagkain ay madaling lumikha ng plema na nagdudulot ng pakiramdam ng kabigatan, pananakit ng lalamunan, pagod, at sa kalaunan ay madaling magtaba at mag-ipon ng taba. Ang madalas na pagkain ng itlog na may malamig na pagkain ay magpapahina sa spleen yang. Ang apoy ng panunaw ay unti-unting hihina. Kapag mahina ang spleen yang, ang isang tao ay natatakot sa lamig. Ang pagkain ng malamig na pagkain ay madaling magdulot ng pananakit ng tiyan, pagtatay, kawalan ng gana, malambot na dumi, dilaw na mukha, at pagod. Ito ang mahinang spleen yang, ang ugat ng maraming sakit na chronic. Pinapayuhan din ng modernong medisina na iwasan ang mainit at malamig na pagkain na salitan dahil nagdudulot ito ng thermal shock, matinding pagkontra, pagkasira ng digestive enzyme activity, at posibleng pinsala sa mucosa. Kaya kapag kumain ng itlog na punong protina, dapat itong kainin ng mainit. Iwasan ang pagsasama nito sa malamig na gatas o prutas. Dapat itong kainin kasama ng lugaw, pansit, mainit na noodles, uminom ng gatas o mainit na tubig. Maghintay ngang satu hanggang dua oras bago uminom ng tsaa o kumain ng malamig na prutas upang maprotektahan ang spleen at tiyan para sa malusog na panunaw. Protektahan ng malumanay ang inyong spleen at tiyan.
Ikaapat na malaking bawal, ang pagiging mapaniwalain sa super itlog at pagkain ng sobrang dami ng itlog. Mga kaibigan, isa sa mga karaniwang pagkakamali ngayon ay ang sobrang paniniwala sa mga super na itlog at ang pagkain ng sobrang dami ng itlog sa pag-aakalang mas marami, mas masustansya. Sa merkado ngayon, lumalabas ang lahat ng uri ng itlog na may label tulad ng itlog na manok na inaalagaan sa bukid Omega three egg, D H A egg, egg na may dagdag na iodine, selenium, at maging itlog na manok na may ginseng. Ang presyo ay maaaring doble o triple kaysa sa ordinaryong itlog, kaya maraming tao ang naniniwala pa rin na ang mahal ay mas mahusay. Ngunit sa totoo lang, itlog ng manok ay itlog ng manok pa rin, anuman ang label nito. Ang pangunahing benepisyo ay ang pagpapalusog ng ki at dugo, pagsuporta sa spleen, tiyan at kidney. Huwag masyadong maniwala sa mga itlog na galing sa bukid o mga espesyal na itlog na hindi malinaw ang pinagmulan. Una, maraming itlog na may label na galing sa bukid ngunit sa katunayan ay mga itlog pa rin ng industrial na manok. Ang pinagkaiba lang ay binibigyan sila ng karagdagang pangkulay tulad ng marigold powder o pulang cornmeal upang maging mas matingkad ang dilaw ng yolk na nagmumukhang mas authentic. Ngunit ang nutritional value ay hindi gaanong malaki ang pagkakaiba. Maaring nagbabayad kayo para sa kapayapaan ng isip kaysa sa totoong halaga. Kaya pumili ng itlog mula sa mga pinakakatiwalaang pinagmulan na may quality control. Pangalawa, ang ma-functional na itlog tulad ng omega three iodine ay mabuti lamang kung ang katawan ay talagang kulang sa micronutrient na iyon. Kung hindi kulang at ginagamit pa rin araw-araw, magdudulot itong labis, endocrine disruption, lalo na sa thyroid gland dahil sa sobrang iodine o selenium poisoning na nagdudulot ng pagkalagas ng buhok, pinsala sa ugat. Ngunit itinuro ng T F M na kung ano ang kulang, iyon ang punan, hindi dapat punan ng walang habas. Pangatlo, hindi dapat kumain ng sobrang dami ng itlog ng tuloy-tuloy. Ang itlog ay isang uri ng pagkain na masustansya, mayaman sa protina at taba. Ang mga taong may mahinang spleen at tiyan, kung kumain ng tatlo o apat na itlog bawat araw o ilang itlog bawat pagkain, ay mahihirapan sa panunaw, madaling magdulot ng bloatedness, plema at mataas na kolesterol. Tinatawag itong high cholesterol ng modernong medisina, habang tinatawag itong stagnation due to poor digestion ng T F M.
Kaya, gaano karami ang sapat? Ang isang malusog na matanda ay maaaring kumain ng isang itlog bawat araw, sa karaniwan, pitong itlog sa isang linggo. Sa mga bata at buntis, maaring isa hanggang dalawang itlog bawat araw depende sa pangangailangan. Ang mga taong mahina ang panunaw, mataas ang kolesterol, sakit sa puso ay dapat bawasan sa dalawa hanggang apat na itlog bawat linggo o ihinto ang pagkain sa loob ng isang panahon. Masustansya talaga ang itlog, ngunit ang wastong pagkain at sapat na dami ang tunay na pangangalaga sa kalusugan. Huwag gayahin ang ilang ma-individual na kumakain ng marami at nananatiling malusog. Dahil magkakaiba ang bawat tao, ang pagiging katamtaman ang pinakaligtas. Kaya, iprinisinta ko sa inyo ang apat na malaking pagkakamali na dapat iwasan sa pagkain ng itlog ng manok. Una, huwag kumain ng hilaw o hindi luto dahil madaling kapitan ng bakterya at nakakasama sa spleen at tiyan. Huwag kumain ng pritong itlog na sunog dahil nagdudulot ito ng heat toxin, nawawala ang sustansya. Huwag kumain ng itlog kasama ng malamig na pagkain dahil ito ay labanan ng yelo at apoy, nakakasama sa panunaw. At huwag kumain ng sobrang dami ng itlog o masyadong maniwala sa mga super itlog, ang sobrang sustansya ay nagiging sakit. Kailangan niyo lang tandaan ang apat na bagay na ito upang maiwasan ang pinakamalaking bitag sa pagkain ng itlog ng manok. Kaya, paano ba ang tamang paraan ng pagkain upang mapakinabangan ng husto ang benepisyo, maprotektahan ang nutrisyon ng hindi nakakasama sa katawan? At pagkatapos pag-usapan ang mga bawal, ibabahagi ko sa inyo ang ilang simpleng tip na lahat ay karunungan mula sa ating mga ninuno. Makakatulong ito sa paggawa ng itlog na masarap at masustansya. Wastong pagkain ng itlog para sa masarap at malusog na buhay. Unahin ang pinakuluang itlog, pinakaligtas at pinakabalanseng paraan. Ang pinakamahusay na paraan upang lutuin ang itlog ay ang pinakuluan itong ganap. Ang pamamaraang ito ay hindi nangangailangan ng mantika, hindi nagdudulot ng sobrang init at pinapanatili ang natural na katangian ng itlog. Ang pagpapakulo ay nagpapalit ng itlog mula hilaw tungo sa luto sa isang banayad na paraan. Inaalis ang lamig at hindi lumilikha ng lason tulad ng pagprito. Ang isang ganap na pinakuluang itlog ay ang pinakabalanseng estado, madaling tunawin, madaling i-absorb. Ayon sa T F M, Ang puting pinakuluang itlog ay tinatawag na itlog puti na bahagyang malamig, nakakatulong sa pagpapalusog ng baga, nagpapababa ng ubo, at nagpapahupa na lalamunan. Ang dilaw, itlog dilaw, ay mainit, nagpapalusog ng dugo, nagpapalusog ng puso, at nagpapakalma ng isip. Maraming sinaunang reseta ang gumagamit ng dilaw ng itlog ng manok bilang isang gamot upang palusugin ang dugo ng puso at makatulog ng mahimbing. Ang pinakuluang itlog ay kailangan ding pakuluan ng tama. Huwag sobrang tagal dahil lilikha itong kulay abong berde sa paligid ng yolk, isang iron-sulfur compound na hindi nakakalason ngunit hindi gaanong masarap at mahirap tunawin. Pinakamainam na ilagay ang itlog sa malamig na tubig, pakuluan ng ganam hanggang dalapan minuto, at pagkatapos ay ibabad sa malamig na tubig ng ilang minuto upang madaling balatan at mapanatili ang magandang kulay ng yolk ng hindi nagiging maitim. Dapat kumain ng pinakuluang itlog ng mainit sa umaga mula tujuh nol A M hanggang sembilan nol A M, na tinatawag na oras ng tiyan kung kailan malakas ang aktibidad ng tiyan na nakakatulong sa mas mahusay na panunaw at pinakamataas na pag-absorb. Ang isang perpektong almusal ay isang mainit na pinakuluang itlog na sinamahan ng isang mangkok ng lugaw o mainit na pansit at isang baso ng mainit na tubig na parehong nagpapalusog sa chi at dugo at nagbibigay sa inyo ng enerhiya sa buong araw. Ikalawa, pinasingaw o nilagang itlog, malambot, nagpapalusog sa tiyan, madaling tunawin. Kung ang pinakuluang itlog ay isang all-around champion, ang pinasingaw na itlog ay isang gentle master na pakaangkop para sa mga taong mahina ang panunaw, mahina ang spleen at tiyan, bagong galing sa sakit, matatanda na mahina ang ngipin, o mga bata. Ang pinasingaw na itlog ay binati na may tubig at pinasingaw sa bapor, kaya ito ay malambot, madaling tunawin at magaan sa tiyan. Para sa mga taong mahina ang tiyan, ang ulam na ito ay halos natunaw na bago pa man kainin, na tumutulong sa pag-absorb ng sustansya at hindi nagdudulot ng pagod. Kapag pagod kayo, walang gana, o nahihirapan sa panunaw, subukan ang isang mangkok ng mainit na pinasingaw na itlog at mararamdaman niyo ang ginhawa, init sa tiyan, at sapat pa rin ang sustansya. Tip sa pagpapasingaw ng itlog. Para sa itlog na kasing lambot ng cream, gamitin ang rasyo ng itlog sa tubig na satu koma satu hanggang satu koma dua. Gumamit ng maligamgam na tubig nga limampu grasalo. Haluin ng maayos, salain, magdagdag ng kaunting asin o patis, takpan ng mahigpit, at singawin sa katamtamang apoy ng mga lapan hanggang sepuluh minuto. Ang luto na itlog ay magiging malambot at hindi makakaroon ng mga butas. Kapag kinain, magdagdag ng isa hanggang dalawang patak ng sesame oil o toyo para sa bango. Iwasan ang paggamit ng sobrang mantika upang mapanatili ang ulam na magaan at madaling tunawin tulad ng orihinal na layunin. Pagsasama ng golden pair, itlog at mga komplementaryong pagkain. Ang tamang pagsasama ng pagkain ay makakatulong na mapataas ang nutritional value ng itlog. Ngunit sa kabaliktaran, kung mali ang pagsasama tulad ng mga ipinagbabawal na ulam na nabanggit, maaring makasama ito. Narito ang tatlong perpektong pares na dapat ninyong subukan. Itlog na sinamahan ng lugaw ng millet o brown rice. Ang millet ay nakakaapekto sa spleen channel, nagpapalusog sa spleen at tiyan, at sumusuporta sa panunaw. Naglalaman din ang millet ng methionine, isang substance na tumutulong sa metabolismo ng taba na nagpapababa ng panganib ng fatty liver. Ang pinakuluang itlog na sinamahan ng lugaw ng millet sa umaga ay isang mahusay na pagkain upang palusugin ang ki at dugo at madaling tunawin. Itlog na sinamahan ng dahon ng hibe chives. Ang hibe ay mainit, maanghang at nakakatulong na palusugin ang kidney at paandarin ang ki. Ang stir-fried egg with hibe ay isang klasikong folk dish na nakatulong na palusugin ang atay at kidney. Napakabuti para sa mga taong madalas ginawin ang kamay at paa at may pananakit ng likod dahil sa mahinang kidney. Tandaan na ang mataong may pagtatay o may panloob na init ay hindi dapat kumain nito. Itlog na sinamahan na kamatis. Ang kamatis ay maasim matamis, bahagyang malami, at nakakatulong na pasiglahin ang panunaw. Ang stir-fried egg with kamatis ay masarap, nagpapantay sa yin at yang, at nagdaragdag ng bitamina C na nakakatulong na mas madali ang panunaw ng itlog. Isang maliit na tip. Igisa ng mabuti ang kamatis upang mapakinabangan ang lycopene at iwasan ang sobrang pagluto ng itlog upang hindi ito maging tuyo. Mga kaibigan, nakakagulat na ang isang simpleng itlog ng manok ay nagtatago ng napakaraming kahusayan sa pangangalaga sa kalusugan mula sa T F M at karanasan ng mga ninuno. Ang pangangalaga sa kalusugan ay hindi isang misteryosong bagay ngunit nagsisimula sa araw-araw na pagkain.
Kung tama ang pagkain, ang pagkain ay gamot. Kung mali ang pagkain, ang gamot ay nagiging panganib. Ang susi ay nasa kaalaman at pagpili ng ugali. Mula ngayon, sana ay tingnan niyo ang bawat itlog ng may higit na paggalang. Iwasan ang apat na malalaking bawal. Huwag kumain ng hilaw, huwag kumain ng sunog, huwag kumain kasama ng malamig na pagkain, huwag kumain ng sobrang dami. Unahin ang balanse na paraan ng pagluluto. Pinakuluang itlog, pinasingaw na itlog na sinamahan ng tamang pagkain. Palusugin ang spleen at tiyan, ang ugat ng panunaw at immunity. Isang maliit na pagbabago mula bukas ng umaga. Halimbawa, ang pagpakulo ng itlog ng lubusan, pagkain kasama ng mainit na lugaw, pag-iwas sa malamig na tubig ay makakatulong na maging mas magaan at mas malusog ang katawan bawat araw. At kung nakita niyo na kapaki-pakinabang ang video na ito, paki-like. Ibahagi sa inyong mamahal sa buhay upang malaman nila ang siyentipikong paraan ng pagkain ng itlog at mabuhay ng malusog bawat araw. At huwag kalimutang mag-subscribe sa Doctor Jose Cruz Official Channel upang samahan ako sa paglalakbay sa pangangalaga sa kalusugan mula sa pinakasimpleng bagay. Maraming salamat at nais ko kayong laging masaya, payapa at punong positibong enerhiya. Makita-kita tayo sa susunod na mga video.